Guys, ito yung trabaho namin ngayon. Nakakapagod. <laughs> Linis lang ng lubid.
Hello po mga kapatlene lovers natin dyan. Ayan nga po pala, update po ulit tayo at 5 days na po pala ng work ng aking asawa dyan sa Korea.
Trabaho namin, business. Pagod.
Everyday po tayo mag-update para po ako sa ganun ay alam nyo po kung ano po yung mga ginagawa ng aking my lover husband dyan.
Kaya
Ayan po yung kanyang ginagawa ngayon kasama yung kanyang body. Naglilinis po sila ng lubid. Yung lubid na po na yan, yun yung gagamitin nila pag-area sa dagat para po yung mga ginawa nilang dati ay yun po yung panali dyan.
nagrereklamo. Nagrereklamo ko sa body ko, guys. Kasi magtaas pag may gawa.
Yun po yung gagamitin nila sa paghulog ng kanilang mga produkto dun sa dagat, sa ilalim ng dagat. At yan din po yung hihilahin nila. Kaya po nililinis nila is karamihan po is marami pong mga sisi o kaya po yung mga natutuyong mga produkto na tumitigas. Yun po yung mga tinatanggal nila, yung mga dumi ng dagat. Yun may mga lumot-lumot. Yun po yung mga tinatanggal nila. Kaya kailangan po malinis siya para po pag hinila nila ay walang sagabal sa kanilang paghihila sa tali na yan. Ayan po, sobrang dami po ng tali na yan. Talaga pong halos trak-trak yung pinaglalagyan para po sa mga tali na ganyan. Kasi malalim din po at marami po silang pinaggagamitan yan.
Dito.
Ayan po, masakit sa kamay kaya po talaga daw po ay naka-gloves sila. Ayan, mas maganda naman po yung work nila ngayon kasi hindi po sila nakatayo. Ayun nga lang po, ang kalaban daw ay yung kamay nila ay talagang masakit. Pero sana yan na din. Ganyan lang po yung ginagawa nila. Pag ayaw matanggal is kailangan gamitan ng kutsilyo.
Thank you guys.
Ayan po, ginagamit nila ng kutsilyo para panlinis at Parang ginigilit po nila yung mga matitigas na nakabalot na yon. Tumigas na po kasi. Ayan, ginaganyan po nila para malinis po. Yung mga nakabalot na mga minsan po ay mga damo o kung ano man yung mga nakatali dyan na ibang mga dumadaan sa dumi ng dagat, tumitigas po, kaya po talagang kailangan po malinis po yung lubid bago i-area sa dagat para hindi po sasabit sa kamay. Ayan po. Nakakarami na po sila. Talagang makikita po natin na hindi pa sila nangangalahati sa kanilang trabaho. Yun po yung gawa nila ngayon. At yan, buti na lang talaga ay dalawa sila. Balot na balot ang aking my lover husband kasi sobrang init daw po. Pero next month talagang ang snow na naman dyan. Nag-i-start na nga po mag-inulan. Yun ang kalaban nila dyan pagka nag-snow na. Talagang yung lamig sa kamay, sa paa, sa mukha. Tapos pupunta sila ng karagatan. Mas lalong malamig po kasi sa karagatan ang kanilang punta. Tapos mag-i-snow. Talagang mangangapal po yung kanilang mga kamay. Talagang doble-doble po na gloves ang kailangan. At yan, mabuti't binilan sila ng bota, mga gloves, mga gamit sa panlamig.
Guys, thank you pala sa Neil Official.
Ayan po, meron po silang mga gamit na binigay ng kanilang amo.
Kasi
Kaya naman talagang nagpapasalamat tayo sa kanilang amo. At yun nga po, maaga po pala silang nag-out dyan kasi nga po ay umulan.
buong kami dahil sa kanya sa
Sinundo po sila ng kanyang amo kasi po yung kanilang service ay ginamit po na paghakot ng kanilang mga kakailanganin po sa pag-arya ng abalone product.
Korea. Thank you sa kaso
Ayan, shout out nga po pala sa ating mga sa mga supporters natin dyan, sila Ate Cecilia, sila Ate Leonora, sila Ate Everlyn, sila Ate, sino pa ba yung nandun, si Ate Gemma.
guys, kung gusto mag-apply sa Korea mga worker, punta lang po kayo sa inyong
Ayan, hello po sa ating lahat.
munisipyo, sa MOU kayo sa inyong munisipyo.
Sino pa ba yung hindi natin nasa shout out yan? Talagang dumadami po yung ating mga supporters dyan.
May MOU po kayo, kayo mag-apply doon sa inyong
Huwag po kayo mag-alala at baka ngayong November or December, mag-ano po tayo, magrarapol.
meron ng bayan ay may
Ay, hindi ko na lang po irarapol. Kung sino na lang po yung nandyan sa comment section natin palagi, yun na lang po yung ating bibigyan kahit na pambili ng 1 kilong spaghetti o kaya 1 kilong pansit man lamang at pambili ng tinapay, yung mga ganun po yung ating pipiliin dyan sa mga comment section natin.
worker nga pala guys. Kailangan ng maganda may lang para hindi mahirapan
Yung mga masisipag po mag-comment sa ating Sa ating comment section ay talaga pong yun, bibigyan po natin sila ng kahit papano. Katulad sa dati lamang po. Sana po huwag po kayong mag-inspect na sobrang laki po. Ano kasi, yun nga po, gaya po na sinasabi ko, nakadepende po sa mga viewers, nakadepende po sa manunood natin. Kung marami po tayong views, marami pong hindi nag-escape ng ads, dun po tayo nagbabase ng ating kikitain. Kaya sana po sa lahat ng solid supporters natin dyan, patuloy po kayong mag-watch at mag-share ng ating video para naman po mas lalo pa tayong dumami. Running to 17,000 followers na po pala tayo. Ayan, sana po ay magpatuloy pang dumami ang ating supporters. Maraming salamat po sa ating lahat kasi lagi po kayong nandyan, lalong-lalo na talaga sila Ate Cecilia, sila Ate Leonora, sila Ate Gemma, sila Ate Aprilyn, si Ate Juliana, si Ate Rose, si Ate Diana, si yung pong iba is hindi ko talaga tanda kasi sa sobrang dami po is nandyan naman po kayo, hindi ko po kayo maisa-isa gawa ng gusto ko pong mangyari is nakikita ko po man din na sinashout out ko, binabasa ko yung mga comment ninyo. Kaso ang problema po ay wala pong signal talaga dito yung isa kong cellphone kasi hindi po siya kinabitan ng internet. Ito lang pong gamit ko na ito, ito lang po ang may internet at yung isa po ay wala. Pero sa baba po meron siya. Ay kaso hindi naman po pwedeng dalawa-dalawa ang cellphone. Kaya minsan ginagawan ko po ng paraan kapag po lumayas na sila, nagpasukan na sa kanilang mga trabaho at yung bata ay pumasok na sa school at pwede pa po ako makapag-video, ayun po ginagawan ko po ng paraan. Talagang sinashout out ko po ang lahat para po hindi naman po masayang yung inyong comment sa ating comment section. Na-appreciate ko po lahat yun. Kaya gusto ko pong nababasa at nasya-shout out po kayong lahat. Ayan, maraming salamat po sa ating lahat again. At ingat po tayong lahat. Advance Merry Christmas po sa ating lahat. At ayun nga, October na, ilang months na lang talagang Pasko na. Ayan. Natatawa ako sa aking asawa kasi ayan daw, simple-simple lang daw yung trabaho nila pero masakit daw sa kamay at masakit sa likod. Pero wala naman daw po yun kasi kayang-kaya naman daw nila yung trabaho. Talaga namang hindi mareklamo ano. Ang galing po talaga ng mga seasonal worker ngayon. Marami na naman pong paalisin ngayong araw na ito.
October 7, yun. October 3, October 7, October 1, September 5. Yun po yung mga date na may umalis na papuntang Korea galing po sa Occidental Mindoro. Ayan, shout out po sa aming mayor. Dati-dati kasamahan ko lang yan mag-coordinator. Ngayon po ay talagang mayor na po siya at talagang napakabait at napakasipag po ng mayor na yan. Nakikita kahit po no coordinator pa lamang yan siya ay talaga pong nagpupuya, talagang saan-saan po yan nakakarating at tumutulong sa ating mga pangangampanya. Ngayon naman po ay talagang siya na po yung ikinukumpanya, talagang napakabait, napakasipag po. Ay may talaga pong hindi mo sasabing ikaw yung mayor kasi yung ano po niya is parang normal lamang na tao. Hindi po siya yung sasabihin kung mumataas na siya is magmamayabang na, magmamataas na. Ganun pa rin po siya. Kahit po nung nagkita kami sa tagal na panahon nung umuwi ako is binati pa rin po niya ako. Talagang kala ko nilimutan na niya ako. Wala po siyang pinagbago. Ganun pa rin po yung kanyang ginagawa. Ganun pa rin po yung kanyang pakikitungo sa mga tao, sa mga kasamahan niya dati. Wala pong pagbabago. Kaya talagang proud na proud po tayo sa ating butihing mayor dyan kasama ang kanyang busy na mayor, si Vice Mayor Minto. Ayan po, napakasisipag po ng mga yan. Kaya talaga pong support po natin. Ayan, pahinga na daw po sila at medyo nangalahati na sila. Ipapakita daw po niya yung mga ginawa nila.
Share, share lang po sa ating video.
Ayan po.
Thank you, thank you.
Papakita daw niya yung mga ginawa nilang mga tali. Ayun, ikinakarga nila doon sa truck. Yung po ay puro mga tali yung mga naandun. Talaga pong yan po yung kanilang gagawin. Ayan, maraming salamat po and bye-bye again.
Salita doon.
Ingat po tayong lahat at salamat po sa ating walang sawang pagnood. Ayan, thank you so much and God bless everyone. Ingat po tayo palagi and always pray. Ayan po, tatalian nila daw yung kanilang sasakyan.
Bye guys, thank you.
Ayan, thank you.